Magpatuloy na makilala ang Diyos. At ating kilalanin, tayo'y magpatuloy upang makilala ang Panginoon. Hosea anim tatlo. Ang patuloy na pagkilala sa Diyos ay habang buhay na pag-aaral sa paraan ng pagsunod sa salita ng Diyos. Kahit tila mabagal, ang pagsulong ay nasa panahong Diyos ang nagtatakda batay sa kanyang karunungan. Ang tungkulin natin ay magpatuloy na makilala ang Diyos dahil ito ang pamumuhay ng buhay na walang hanggan na bigay sa atin ng Diyos. Ama, iingatan namin sa aming puso ang iyong salita at aming susundin dahil ito ang paraan upang ikaw ay patuloy na makilala namin. Salamat na ang pag-ibig sa iyo ay hindi ang aming pakiramdam, kundi ang aming pagtupad sa iyong utos. Amen.